Good morning mga langga. Ayan, nagluluto ako ngayon ng spaghetti, aming almusal. Ayan mga palalabs, oh. Pulang-pula. Marami siyang cheese, kaya kasi pang sarili lang. Ayan. Malasa kasi pag maraming cheese, di ba mga langga? Ayan. Marami kasing masarap kasi. Buksan mo na lang, buksan. Isabit mo. Isabit mo. Isabit mo. Ayan mga langga, oh. Nagagawa tayo ng spaghetti. Ayan. Pag pang sarili, masarap kasi pag pang sarili, maraming mga samya, no? Pag paninda kasi, malulugi ka naman pag sobrang dami ng iyong samya, mga langga. Dahil nga sa sarili naman, ayan. Ayan mga langga, oh, madami din siyang mga halo. Ayan. Ayan, di ba? Tapos, hindi ko na ibinubukod yung sauce.
Ayan ang gago.
Isinasama ko na siya dito. Ayan mga langga. O, di ba? Marami ang kanyang samya. Ayan, mga lalabs, yung aking spaghetti. Ang almusal namin ngayong umaga. Ayan. Maraming salamat mga langga sa inyong mga panunood, sa inyong pagla-like at saka subscribe. Thank you so much mga langga. Ayan, luto na siya. Oh. Yum yum na siya. Ayan mga palalabs. Ayan. Ayan mga langga, oh. Luto na siya. Ayan, kain na tayo. Maraming salamat po sa pagla-like at sa pagsusubscribe. Thank you so much mga langga. Bye-bye.